Jeep-jeep noon, wala pa noong sariling mga kotse ang mga tao, arkila pa, may binalot pa noon.
Darren, walang lalabas ha. Sinasabihan na kita ha. Walang lalabas.
Hindi makapaglaro.
Ay, patulugin mo, ayaw magsitulog. Ako, sabi
Sa mga ina ang tulog. Gabi na hihiga, maagang babangon. Bay sa araw ihataw.
Sabi mo, madam ha. Kung masakit. Kapal eh. Dikit na yung dry skin eh. Sakit, ma'am? Ang sarap.
Ang dami yung dry skin.
Ito, medyo masakit to. At manipis yung kinakapitan. Kita ko na yung pula.
Laro.
Basta ganito pong klase ng kuko. Expected mo na yung manipis lang po mga gilid ng mga to pero madikit ang dry skin. Challenging yung mga ganitong klase ng kuko. Swerte mo na lang kung mataas yung pain tolerance ng may-ari. Kaya niya yung sakit. Kasi sakit nito eh. Sorry, ma'am. Sorry. Sorry.
Sorry. Sorry, sorry. Tignan ko.
Buhusan natin ulit. <clears throat>
Maliwanag pa ang mata niya, no? Hindi katapat na tapat sa ilaw eh. Kitang-kita mo pa.
Yeah, sorry, ma'am. Para buong makuha. Grabe. Huwag kang magbabasa, ma'am, ha?
Huwag mo munang babasahin yan.
Wait lang. Nahihirapan talaga yung
Huwag nang babasahin bukas pag naligo.
nawawala.
Ang babasahin ng ano,
Huwag mo munang basahin, ma'am, ha? Kasi sobrang pula niya. Talagang ang nipis ng naiwan.
sobrang malalim.
Kumbaga, hindi lang siya totally dumugo. Kaya,
Papasok ka sa bukas? Sa Biyernes na?
Miyerkules o Biyernes, bahala na. Sa bahay na lang ako. Yung mga ganyan sa iba kasi hindi nagtatanggal ng ganyan dry skin.
<laughs> Hindi mo po makikita ang ganda ng kuko pag di ka nagtanggal ng mga...
Hindi nila si mama, yung ating original na si Mary.
Si Mary Ann.
Hindi nagtatanggal ng ganong dry skin.
Hindi nga. Cuticle eh, yung cuticle ano lang tinatanggal.
Oo, nagtatanggal siya ng ingrown. Pero yung dry skin sa gilid at sa ano, hindi niya sinasaid.
Ano kasi yan, ma'am eh, napaka-delikadong trabaho yung pagtanggal ng mga nangyayari pag di nakuha ng maayos.
Mas magaling.
Dahan-dahan.
Malinaw pa nga ang mata niya, oh, parang ang dilim doon, eh, dini ang tapat na maliwanag. Pero kitang-kita pa niya. Kala ko ho, stop toys yung inyong tuta eh.
Kay Athena po yan eh.
Nakapirmi lang kanina, walang kagalaw-galaw, tulog.
Ilang taon na po yung...
Months pa lang po, ma.
Ah. Tsaka hindi siya ano ah, di ba Shih Tzu yan? Hindi siya mabaho. Yung iba.